Kasabay ng paghahanda ng Philippine National Police sa paparating na undas, nagbigay ng paalala ang pulisya sa publiko hinggil sa mga bawal dalhin at gawin. Kung ano-ano yan, alamin, alamin natin sa report ni Jap Regala.
Inilatag ng Philippine National Police ang mga ipinagbabawal na mga gamit o gawin sa mga sementeryo ngayong paparating na undas. Ilan sa ipinagbabawal ay ang mga gamit na maaaring makapanakit ng kapwa.
Bawal ang mga armas, ang mga matutulis na bagay gaya ng patalim, kutsilyo, uh, mga nakakalasing na inumin, bawal syempre ang illegal drugs, bawal ang mga gam- pangsugal na mga gamit gaya ng baraha at ng dice. Ganun din ay bawal tayong mag-video okay po, hindi po tayo nagpunta doon para magpatugtog.
Aabot din sa higit labintatlong libong mga personnel ang ide-deploy sa mga transport terminals tulad ng mga bus terminal at mga paliparan. Ito'y para masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ayon pa kay N C R P O P I O Police Major Hazel Asilo, palilibutan din ng kapulisan ang mga sementeryo para magbantay.
Sa kabuuan, meron pong thirty-five na public at forty-one private cemeteries dito sa atin sa area ng N C R at meron tayong sixty-six na columbaria at sa may, at may kabuuan na one hundred forty-two. Ito po yung mga uh, pagdadalhan natin, pagde-deployan natin ng ating mga P N P personnel.
Dagdag pa niya, bukod sa pagdagsa ng publiko sa mga sementeryo at terminal, ay mahigpit na pinaghahandaan ng mga otoridad ang posibilidad na magkaroon ng mga rally.
Kaya kasama po sa ating paghahanda is yung ating deployment. Meron tayong R S S F na nakahandang i-deploy in case po na magkaroon ng mga lightning rallies or mga protesters sa iba't ibang location po dito sa N C R.
Samantala, wala naman nakikitang banta sa seguridad ang pulisya at patuloy nila ang kanilang pakikipagkoordinasyon sa iba pang mga ahensya bilang paghahanda. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.